Hi! Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aking channel at pindutin mo notification bell para ma-update ka sa aking every upload. So, wait lang, ang init. Di kaloka. So, ayun nga, no, dahil nalalapit na nga magsimula ang school year twenty twenty-five to twenty twenty-six, well, nagsimula na yung iba, tapos yung iba, hindi pa talaga. Iba-iba yung schedule. So, so yun nga, no, dahil nagsimula na nga ang school year twenty twenty-five to twenty twenty-six, ay marapat lamang na pag-usapan nga natin ang mga bagay na dapat natin gawin bago ang pasukan. Siyempre, di ba, ayaw naman nating ipakita na galing tayo sa ating vacation, na galing tayo sa bakasyon na puro barlog-barlog na lang, bakasyon na lalo lang tayong tumaba or pumayat, bakasyon na lalo lang tayong mas naging walang kwenta sa buhay, yung ganon, no? So, para nga sa video ito, pag-usapan nga natin ang ilang mga tips na kailangan mong gawin at dapat mong gawin bago ka pumasok sa iyong eskwelahan. Number one, maging handa. Daigin mo pa ang Boy Scout sa pagiging laging handa mo, no? Unang-una, bago natin simulan, no, dapat may long week ahead ka na preparation, no? Bago pa natin dumating, bago pa dumating yung uh, upcoming school year mo, is dapat alam mo sa sarili mo na handa ka, no? Hindi lang basta handa. Dapat you are physically, mentally, emotionally, spiritually, socially, et cetera, et cetera, na prepared sa long journey na tatahakin mo na naman. Dahil, te, it's a new year, it's a new day, it's a new month, it's a new set of classmates, it's a new set of teachers, it's a new set of subjects na nakaka-abrulyo na talaga, te. Like, sasakit na talaga ulo mo minsan kasi di mo na alam kung paano i-enter yung mga, oh, basta, sakit nyo sa ulo, ayoko na. Minsan, di ba, pag, pag na-over, nakaka-overwhelm naman talaga at first. Nakaka-overwhelm siya at all, di ba? Pag gano'n na, hello, nga, sunod-sunod. Ba't ka- ah. By being prepared, syempre, asahan mo na expect the unexpected, kasama na yan dyan. Asahan mo na yung mga bagay na hindi mo rin asahang mangyayari, ganito. Lahat na, mag-advance ka na na mag-isip, no? Isipin mo lahat ng bagay na maaari mong suungin, isipin mo na lahat ng bagay na maaari mong harapin sa iyong magiging hamon sa pag-aaral mo, di ba? Wala namang madaling journey sa pag-aaral. May kanya-kanya tayong struggle, te. Kaya mabuti na talagang may backup ka, di ba? May matatag na yung loob mo na harapin yung magiging lakbayin mo patungo sa panibagong chapter, no, kabanata ng buhay mo. So, ayun nga, maging prepared, no, talagang ihanda mo yung sarili mo na physically, of course, dapat physically, emotionally, mentally, spiritually, kasi syempre, may makakasalumuha na namang ibang mukha ng tao.
So, yun nga, going back, no? Kasi, Diyos ko, ang tala, nakaloka. So, yun nga, syempre, maging physically, emotionally, spiritually, socially, mentally, lahat na na-prepare tayo. Kasi, syempre, makakasalumuha naman tayo ibang mukha ng tao, ibang pag-uugali ng tao, and syempre, iba't ibang hamon din. Kasi, syempre, the more na mag- nagpo-progress ka sa grade level, the more na magkakaroon ng difficulty, ng extremity, ng challenges. Kaya dapat prepared ka, be, at alam mo sarili mo na kaya mo yan, be. Hindi mo papasukin ito kapag di mo alam na, ano daw? Hindi mo naman ito papasukin kung alam mo sa sarili mo hindi mo kaya. So, ipanata mo sa sarili mo na kaya ko to, be. Strong ako, pabebe ako. Ganon. Number two, syempre, ito talaga pinaka mapapayo kong tip is alamin mo yung mga bagay na pinakakailangan mo. No? So, dito na natin mapapasok kay idea na separation of needs and wants. Pero pwede rin namang, oh, wait lang. Pwede rin namang possess both. What I mean is, kung ikaw sa sarili mo, try to assess yourself, no? Wala namang masama na i-assess yung sarili mo para mas, by assessing yourself, mas makikilala mo pa talaga lalo yung sarili mo, mas ma-expand mo pa yung knowledge mo about yourself. Kasi aminin naman natin, hindi naman lahat sa lahat ng pagkakataon is kilala natin yung sarili natin. Minsan nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi naman natin akalain na magagawa natin kasi hindi pa natin talaga kilala yung sarili natin ng buo, di ba? So, ito na pag-aaral ko talaga lalo na sa personal development. Nabilis ko magsalita, di ba? Development, di ba? Kailangan mo muna kilalanin sarili mo, kilatisin mo, talagang mag-imbestiga ka. Ano ba yung mga bagay na nag-excel ako? Saang field ba talaga ako magaling? No? Doon mo talaga kikilatisin mo din talaga yung sarili mo na, o nga no, ay dito magaling ako sa ganito, ganyan, ganito. Siyempre, assess mo rin yung mga positive thoughts mo. Ayun nga, yung mga positive traits and negative traits at the same time. Kasi hindi naman talaga maiwasan yan. Walang perfect, be. No one is, ha? Wag, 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 wag magpaka-perfect. Try to assess din yung mga bagay na sa tingin mo you are doing poorly. Nagagawa mo naman siya, pero not, not that great. Kasi hindi mo talaga siya, hindi mo siya na-excel yung ganon. Ay, hindi ako masyadong magaling sa, sabihin na, halimbawa, sa mathematics, hindi ako masyadong magaling sa science. So, by knowing your needs, ay yung mga bagay na alam mo na kailangan mo talagang improve. So, you have the chance to be able to upgrade yourself or to level up your knowledge, to enhance yourself, di ba? Wala namang taong hindi naghahangad ng mabuting version, ng better, best version ng sarili nila, ika nga. So, by assessing yourself, you're just proving that you are worthy enough. Kaya you're doing that thing. Dito kasi talaga natin susukatin kung ano may mga bagay na nag-excel nga tayo. At the same time, ano yung mga bagay o gawain na kailangan pag-igihan pa natin ng gumaling tayo doon. Te, hindi naman kasi lahat sa lahat ng pagkakataon is ma-attain natin lahat ng bagay. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon is knowledgeable tayo. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon is magaling tayong tao. Kasi te, tao lang tayo. Nalalaman natin mga bagay-bagay through learning. So, huwag ka manghihinayang na matutunan, matutuhan yung ibang bagay na gusto mong alamin. And Number three is, syempre, ito, karugtong din to nung, um, knowing your needs, no? Focus on the important things. Nako, Diyos ko, maraming distractions tayong ma-encounter sa paligid natin. Like, for example, ang gadgets, ang mga tropa, ang ingay sa labas, ganito, ganyan. Marami talagang distraction na talagang magpe-prevent sa'yo, mag-obscure sa'yo na makatawid sa finish line. Kaya nga dapat, mag-focus tayo sa ginagawa natin, no? Huwag natin hayaan yung distraction na talagang madidisrupt yung journey natin, yung progress natin. Kasi ano isipin natin, ano nga ba mas mahalaga? Ito, ito. Kasi minsan may mga certain situations na kailangan ito papaganahin mo, utak papaganahin mo. Meron din naman na puso yung papaganahin mo. And meron din naman mga circumstances na pareho mong papaganahin. Depende nga sa takbo ng sitwasyon at sino yung mubo. Number four, no, next one, no, is expand your connections. Well, to begin with, no, hindi naman tayo lahat is mahilig talaga makapag-socialize, no. May iba, iba tayong uri ng tao na makakasalamuha sa paaralan, sa simbahan, sa bayan, sa palengke, ganito, ganyan. Marami tayong iba't ibang uri ng tao na ma-encounter, no, ma-encounter. Basta ano ba sa Tagalog doon? So, yun nga, may mga tao talagang mahilig makipag-socialize, may mga tao namang hindi bed, may mga tao tahimik, may mga tao maingay. So, iba-iba yung personality natin. Pero ito nga sinasabi ko, number four is, maganda na ma-expand mo, mapapalawig mo pa ang iyong connections with other people. Kasi aminin mo natin sa hindi, kapag pumili ka ng tamang tao na nakapaligid sa'yo, no, mag- maaaring maganda yung bunga nito. But to begin with, no, yung surroundings mo rin kasi, malaki rin talaga yung magiging epekto nito. Lalo na sa'yo kasi malaki yung chance, no, na maimpluwensyahan ka talaga ng mga taong nakapaligid sa'yo. Siyempre, first of all, yung paniniwala nila, yung mga gawain nila, yung kultura, tradisyon nila, na maaaring mahawa ka na rin, no, ma-impluwensyahan ka na rin. Depende yan kung talagang magpapa-impluwensya ka. That's on you, di ba? Siyempre, number five, rest well. Diyos ko, te, hindi ka robot, no? Hindi ka robot na hindi napapagod, hindi ka robot na hindi nasasaktan. So, te, kung feeling mo hindi mo na kaya yung struggle, kung feeling mo pagod ka na, bakla, magpahinga ka. Te, Diyos ko, huwag magpakalosyang sa stress. Te, nakamamatay yan. Nakaka-, nakakapangit po yung stress. Kaya, Diyos ko, huwag po kayong magpaka-stress kasi mahirap ng tumandang pangit. Kung pangit ka na nga, papapangitin mo sarili mo. <laughs> Diba? Te, Diyos ko, huwag tayo magpakamartir. Normal lang na makadama ng pagod. Normal lang na pakiramdam mo is bibigay ka na. Pero tandaan natin, no, sa mga pagkakataon na pakiramdam natin na susuko na tayo, pwede naman tayo magpahinga, no? Magpapahinga tayo pero hindi tayo susuko, hindi tayo titigil sa pinaglalaban natin, sa pinagsusumikapan natin. Kasi at the end of the day, magbubunga din naman talaga yan lahat. Minsan hindi pa talaga natin makikita yung kahinatnan ng ginagawa natin sa umpisa. Wala naman nagsisimula ng maganda agad yung resulta. No? As you go along your journey, as you go along with the process, makikita mo din talaga yung significant changes. No? Makikita mo rin na, hala, worth it din to pinagpapaguran ko ganitong ganyan. Kasi magpapakita naman yan, makikita mo rin yung result, magandang resulta, no, at the end. Ngayon darating na pasukan, may pagkakataon na naman tayo para patunayan muli ang ating sarili. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kagalingan, kahusayan, at kaalaman na talagang maipapakita natin sa iba't ibang paraan. Huwag nating ikubli, bagkus ay ating pagyamanin ang ating kakayahan sapagkat ito ang magtutulak sa atin sa panibagong oportunidad at pagkakataon para sa mas maganda nating kinabukasan. At naniniwala ako sa kasabihan, sa iyong angking galing, malayo ang iyong mararating. You love that for me! Ah! At syempre, hindi tayo matatapos kung walang shout out, shout out, shout out, shout out! So ayan, gusto ko lang i-shout out yung mga sisters ko kay Isel Ann Españo. Shout out sa'yo. Shout out din kay C J Bryant Espiritu. Shout out sa mga nanay-nanayan ko, kay Gian, Gian Tolentino, kay Ma'am Shival Dwayne Duelan. Shout out din sa akin, syempre sa mga brothers ko. Shout out kay Kuya Zachary Corey. Shout out kay Kuya C J Ahorda. And syempre, shout out din sa mga lovable kong Facebook friends, no? Shout out kay Lalo Tadeo, kay Zay Rain, kay Aliyah K. Shout out din sa Nakshi ko na si Jomi, kay Jom Jom Duyot, tama ba? Basta, nak, alam mo na yan, ikaw yun. Shoutout din syempre sa anak-anakan ko na si Cassandra Esguera. Shoutout din kay Sister Gian Venice Baterna. Shoutout din kay, oh my gosh, my love. Ana, kahit ayaw mo na, I love you so much. Shoutout din sa mga ka-streak ko sa TikTok, no? Kay, ma- kay Ate Mohera, no? Pagpatuloy mo yung Teo streak natin din sa TikTok. Shoutout to my lovable friend all the way to United Kingdom, Bronski Blue. Hello, sister. This is me, Jomar Zarandin. Shh, the cocks are so noisy. Oh my gosh. See you soon in London, and, you know, London Bridge is falling down, falling down. Fall. Comment down below for another shout out. Shout out, shout.
So, ano ba? Yun lang. Bye!
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you duller. Be a suit and tie to make a dollar.